Yun, ang lakas, oh. Solid. Lakas.
Pang cleavage, pre.
Yan. Nice flex, oh. Ang ganda ng flex sa chest, oh. Pati yung tiyan, nafe-flex.
Gag. Ayun yung nagpa-pur yung pusa yung chan ko. <laughs> Ayan yung
Yung flex.
Nagpa-pur yung chan.
Game. Flex, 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 flex. Yung chest ay hindi yung tiyan.
Ah.
Ang ganda ng bakat ng ano. Ang ganda ng bakat ng tiyan.
Kakayanin ko pa bang matapos tong set ko? Hayop ka, pare.
Taka na yung galawang malaki.
Come on. Work that stomach. Work the stomach. Nawawala na sa form. <laughs> Nawala na sa form. Hindi niya talaga ini-skip yung ano eh, no? Stomach day.
<laughs> It should be core day, bro.